Ah, yan, good morning mga katamsak. Ah, ngayong araw, ah, pupunta na naman kami ng laot para sumisid ng kapis. Ayan oh, yun yung mga gamit namin mga tamsak. Oh, yung hose at saka ito yung compressor namin na gagamitin para pangsisid. Ayan. Ito na yun. Saka ito yung kasama namin, no. Itong magbabantay sa taas. Ayan. Saka ito pa. Kami magsisid sa ilalim mga katamsak. Ayan oh. Ah, uh, yan mga katamsak, abangan nyo na lang mamaya pagdating namin doon sa spot kung saan doon kami manisid ng kapis. Ah, sana makakuha kami ng maraming kapis mga katamsak para may pangpinta kami doon sa talipapa. Ayan, papunta na kami doon mga katamsak. Sana gabayan kami ng Panginoon na para walang mangyari sa amin sa ilalim ng tubig. Kasi napakahirap sa ilalim kapag mamatay yung mga makina. Mahirap na mag, ano, mahinga sa ilalim ng tubig kapag walang hangin ng yung hose namin.
A few moments later.
Ayan mga katamsak, narating na namin yung spot kung saan dito kami maninisid ng kapis. Kaya abang-abangan nyo mga katamsak. Yan mga katamsak, ah, narating na namin yung spot kung saan dito kami maninisid ng kapis sa ilalim. Sana maraming kapis sa ilalim mga katamsak at saka makakuha kami ng marami. Para may pangbinta kami at saka may pambili ng pangbigas-bigas mga katamsak. At saka gabayan kami ng Panginoon. Ayan, yan na yung mga kasama namin mga katamsak. Yun, sasama, kasama rin namin yung maninisid. Ayan oh. Naghahanda na para sumisid mga katamsak. Yan. Sana gabayan kami ng Panginoon sa ilalim ng tubig na walang mangyari sa amin.
Magdadive na kami. Sana mayroong uh, kapis sa ilalim. Ayan na ang fragman namin. Mag-prepare na. Ready to dive.
Yan mga katamsak, nagda-dive na. At mga tayo na naman. Lagi ko maanga magkupiret ka dyan, tao ko di ulan.
A few moments later.
Ayan mga katamsak, uh, umahon muna kami at saka para magpahinga kasi nakakapagod din. At saka ito na yung kuha namin mga katamsak, oh. Kapisil, no? Yan. Dalawang sako to yung kuha namin mga katamsak. Ah, nagpapapahinga lang kami ng konti para sumisid na naman uli. Ayan. Dalawang sako. At saka hindi niyo nakita kasi pag-akyat kasi walang nagbibideo. Kasi sumisisid tayo kaya hindi tayo makapag-video pag-akyat ng capiz shell. Ayan, ito na yung mga huli namin mga katamsak. Thank you Lord sa blessing. At saka nakakuha kami ng dalawang sako. Uh, mamaya uh, sisisid din yung isang naming kasama. Siya mapalit. Uh, kasi pahinga muna kami mga katamsak. Uh, palit-palit lang kami ng sisid para hindi mapagod. Ayan mga katamsak, uh, sisisid na yung kasama namin. Uh, siya naman ang papalit na sisisid sa ilalim ng tubig para manguha ng kapis. Kasi nakakapagod din. Uh, mapagod, nakakapagod din kapag sumisid ka sa ilalim ng tubig. Langoy ka ng langoy sa ilalim mga katamsak. Saka ito yung kuha namin mga katamsak. Oh, alam mo ba yung kung anong klaseng shell to? Masarap to mga katamsak. Pinsutan yung tawag sa amin nito. Makikita mo yan sa ilalim, parang kandila na tumatayo. Ayan oh. Pero sarap rin mga katamsak. Lalong-lalo na sa adobo at saka kilaw. Masarap yan sa kinilaw mga katamsak. Ayan oh. Masarap niyan. Malalaki oh. Yan. Pinsutan yung tawag sa amin yan mga katamsak. Iwan ko sa iba kung ano to.
Yan. Pero dito sa amin, pinsutan. Masarap to mga katamsak. Sarap to adobo at sa ano, sarap to sa kinilaw. Yan. Yan, nag, ano yung kasama namin para sumisid. Siya naman yung papalit na sisid mga katamsak. Ayan oh. Yan. Naghahanda na siya ng hose para gagamitin niya na pagsisid sa ilalim para makaginhawa siya, makahinga siya sa ilalim. Yan oh. Sisisid na siya mga katamsak. Kaya sana marami siyang makukuha din na kapis sa ilalim at saka hindi lumabo yung tubig sa ilalim para tuloy-tuloy na yung sisid namin. Ayun, sumisid na siya oh. Yan. Sumisid na siya mga katamsak. Abangan natin kung ano yung makukuha niya sa ilalim. Kung marami siyang makukuha. Yan, ito na yung kuha namin mga katamsak oh. At saka mataba na oh, malalapad pa mga katamsak yan oh. Malalapad na yung mga kapis, malalaki at saka mataba, manilaw-nilaw yung laman. Masarap to sa ano. Yan oh. Manilaw-nilaw yung ano niya oh, laman. Masarap niyan kapag may sawsawan ka na maanghang na ano, suka. Ayan, umahon na yung kasama namin. Ah, konti lang yung dala na paakyat kasi malabo na raw yung tubig sa ilalim, hindi na makita yung kapis kaya umahon na. Kaya uwi na lang kami mga katamsak. Ah, walang silbi na pag nagsisid pa kami kasi hindi na namin makita yung mga kapis sa ilalim. Ah, malabo na daw yung tubig. Okay. Yan mga katamsak, abang-abangan nyo na lang mamaya sa tabi. At saka ito na lang yung kuha namin. Dalawang sako na kapis mga katamsak. At salamat naman at saka binigyan kami ng Panginoon ng blessing ngayong araw. Ah, binigyan niya kami ng biyaya. Kahit papaano may nabigay sa amin na dalawang sakong ano, kapisyel. Malaking bagay na to para sa amin. Para may pambili kami ng pambigas-bigas mga katamsak.
Yan, uwi na kami. Tapos na kami magsisid. Dalawang sako lang. Matumal. Saka, ano na, malabo na yung tubig. Hindi na makita yung kapis. Kaya uwi na lang kami. Ito yung mga huli namin, oh. Nakuha namin yan. Yan. Okay.
Eh tayo ng itlog.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Okay.
We will fly above the sky.
Ayan mga katamsak, nakadaong na.
We are heroes
Pauwi na kami ng ligtas. Thank you, Lord.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.
Amo na mo ko. Namo.
Ayan, ito na yung mga kuha namin na capiz shell mga katamsak. Ay nilagay na namin sa buhangin kasi pipilian pa namin to para ihiwalay yung maliliit at saka malaki para maibenta doon sa talipapa. Ayan o, capiz shell. Tag trenta lang yung isang kilo niyan mga katamsak. Pag nakalabas na to sa amin na tag singkwenta na yung binta ng mga nagtitinda nito. Pero singkwenta na yan, na luto na, pwede nyo nang kainin. Pero dito sa amin, hilaw pa. Ta, kaya binibenta namin ng tag trenta. Mura lang mga katamsak.
Pag bumili kayo ng trenta, kayo na lang magluto para makatipid-tipid kayo kasi mahal kapag maluto na. singkwenta na ang isang kilo kapag naluto. At saka hindi pa kami tapos mamili at saka maglinis, uh, may order na. eighteen kilos na yung order ng mga katamsak. Thank you Lord sa blessing. Ah, naka ano na kaagad tayo, naka binumano, may eighteen kilos na tayong ano, ah, kita. Ayan. Thank you Lord sa blessing at saka hindi mo kami pinabayaan doon sa laot na walang nangyari sa amin. Ayan. Ah, abangan nyo naman sa susunod naming adventure doon sa laot na panginisi din ng kapis mga katamsak. Ah, ah, yan mga katamsak, kasamahan nyo kami mamili ng mga ano dito, ng mga ta capiz shell. Ayan o, pinipili na ng mga kasama ko. Ayan o, hinihiwalay yung maliliit at saka malaki. Ayan. Siyempre mamili din tayo, tutulong tayo para mabilis matapos.
A few moments later.
Uh, ayan mga katamsak, tapos na tayo mamili ng kapis na uh, hiniwalay natin yung mga maliliit at saka malaki. Ito na yung kapis natin mga katamsak. Ayan, at saka nililinis na yung kapis. Ayan o. Ah, tinatanggalan ng putik yan mga katamsak. Ayan. Ito na yung mga huli natin na uh, dalawang banyera dito at saka yung dalawa na dala na doon, ah, bali apat na banyera to mga katamsak. Oh, yan oh. Malalapad na to na mga kapis mga katamsak. At saka yung maliliit, ah, kinukuha din namin at saka lilinisin para maluto namin mamaya, ah, ulam namin sa tanghalian mga katamsak. Yan mga katamsak, ah, ninililinis na yung capiz shell, ah, tinatanggalan ng mga putik para ibenta sa talipapa mga katamsak. Ayan oh. Yan. Bali apat na banyera yung kuha namin mga katamsak. Ayan, ito na yung dalawa at saka yung dalawa kanina na dala na doon. At saka malinis na yun. Uh, pangbinta to mga katamsak, uh, tag trenta ang isang kilo. Ayan. Dalhin nyo mamaya sa ano, talipapa. At saka ito, dalhin muna to sa kubo para mapasilungan, para hindi maano ng init. Ayan. Ito na yun, oh. Ayan, ito na yung mga kuha namin mga katamsak. Apat na banyera yan mga katamsak. Ayan, oh. Ayan. Oh, apat na banyera. Ayan. Binaba, binababad namin sa tubig para hindi sila mamamatay.
Ayan. Ibibenta yan mamaya sa mga katamsak. At saka may order na rin yan na eighteen kilos. eighteen kilos yung na-order na. Yan mga katamsak, yun na yung mga kuha natin na pagsisid kanina doon sa laot. At saka hindi natin nabidyohan yung pag-akyat ng mga kapis kanina kasi wala tayong nagbibideo kasi nagsisisid tayo sa ilalim. Kaya hindi nyo nakita yung pag-akyat ng, ng kapis. Ayan mga katamsak, abangan nyo naman yung susunod nating adventure doon sa laot. Hanggang dito na lang, bye bye.